Hello guys, may nakita tayong kabayan dito na kapwa YouTuber din natin. Kaso, ano siya, 43,000 na yung kanyang subscriber. Tapos hindi niya alam kung paano daw gagawin. Kaya tinuro ko sa kanya kung ano dapat niyang gawin kasi hindi pa daw siya nagsasweldo. Hindi niya rin alam yung AdSense, kung paano mag-apply ng AdSense PIN or paano. So nagtaka ako, tinignan ko yung kanyang subscriber, 43,000 mahigit na siya. So ang dami niya pang video. Oh, ito si Manong.
Morning po, magandang hapon po sa inyo mga kababayan. At suportahan po nyo ang channel ni ate. Ano po?
Thess Zabala Official.
Si Jessa Sabalo. Jessa Sabalo po.
Sa Tess.
Pakisuportahan po, mabait po siya.
Ano po yung ano nyo, YouTube channel niyo po?
Suportahan po nyo kanyang channel. Mario Mendoza Vlog.
Mario Mendoza Vlog. Ilan na po yung subscriber niyo?
43,000 K 400.
Ayun, ang dami na ni Kuya subscriber. Nakita ko naglalakad si Kuya. Ay, may dala siyang dalawang alaga niya, oh.
So, ako po hindi ka Baliwag, Bulacan.
Kasakasama niya. Taga Baliwag, Bulacan daw siya.
Kung saan saan po ako nakakarating, Baguio, nilalakad ko rin po. Ito, Zambales. Buti po, nakita ko po si brother, ano po pala?
Sister po.
Si Sister Jess.
<laughs> Tess. Thess Zabala.
Tess Zabala, ayun, nakita ko po siya rito at nanghingi ako ng pagkain. Ako naman po ay binigyan niya, kaya maraming salamat po sa kanya. Pakisuportahan po niyo kanyang channel. Kayo po, sa kanya ko lang po malalaman kung paano po ang kuha natin sa YouTube. Kasi po, basta po ako, video lang ng video eh. <laughs> Yun po aking kuha eh. Kaya po, hindi ko alam. Ngayon, buti po, nakita ko po siya. Baka marunong po ang Panginoon Diyos talaga. Kasi po, kung saan saan ako napapagod, magdadalawang taon, eh siya po siguro tinuro sa akin para matapos ang aking paghihirap sa paglalakad. Yun po, kaya maraming salamat po sa kanya. Pakisuportahan po niyo ang kanyang channel at panoorin po niyo mga kababayan sa buong mundo, mga kaibigan.
Pati po yung channel niyo po, ano niyo na rin.
Mario Mendoza Vlog po sa YouTube, Mario Mendoza Vlog. Yun. Yun po aking channel sa YouTube, Mario Mendoza Vlog.
Ayan si Manong.
Mahirap lang po ako, nangangalakal lang po ako sa amin. Talaga po ako mahirap lang, ayan. Kaya nakikita naman po ng mga tao sa buong mundo at mga ibang brother, naabutan lang po ako ng pagkain sa daan. <laughs> Kaya salamat po rito kay sister. Ayan, salamat. Sa aking pagtulong niya sa akin kung paano po gagawin ko para po Mala ko kung paano po ako sa YouTube. Kasi po, eh, di po tayo nakapag-aral eh. Kaya po tayo, video lang video, ma'am. <laughs> Kaya ano,
Ayan yung kanyang mga alaga.
Dadaan ako po para po malaman ko yung kung paano ang palakad sa YouTube. Kasi po, kung saan saan ako suot, nakakarating na sulok ng mundo. Baguio, Zambales, saka po itong ano, Nueva Ecija, Manila. Eh, video na po tayo ng video. Kaya wala po tayong alam sa ganyan. Kaya po ngayon, siguro, pinapunta ako ng Diyos dito para makakatagpo ko po si ate.
Ayan, since birthday ko ngayon, bibigyan na lang natin si Kuya ng ano, ng pang ano niya, pangkain niya, o bad ano niya. Kasi layo, naglalakad po siya, galing pa siya ng Baliwag.
Lakad din po pabalik. Oh, yun. Maglalakad din po ako pabalik. Ano?
Maglalakad pa daw siya ng pabalik.
Eh, sa totoo lang po, nakikita naman nyo sa buong mundo, nanghihingi lang tayo talaga. Para nakakapag-ano.
Ayan. Tulungan na lang natin si Kuya Mario. Kuya, ibigay mo sa akin kung ano yung number mo.
Oo.
Para isusulat ko na rin, ilalagay ko rin dito yung number ni Kuya. Ayan.
Ay, salamat po. Po naging sugo. Baka matapos po aking paghihirap, kita po kami. Maraming salamat po sa kanya.
Kuya, pangkain mo na lang, Kuya.
Oh. At happy birthday po sa kanya. Ayan, binigyan po niya tayong pera, pakain.
<laughs>
Maraming maraming salamat po sa kanya, ate. Pakisuportahan po niyo ang kanyang channel. Ano ate, pangalan?
Thess Zabala Official.
Si Jay Sabalo. Pakisuportahan po niyo ang channel niya. At mabait po siya, mga kababayan ko sa buong mundo. Panoorin po niyo at suportahan niyo ang kanyang channel. Pakisubscribe po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sa pagtulong po niya sa akin, sa pagbigay po niya ng pagkain, pinasasalamatan ko. Napakabait po niyang tao. Kaya siya po'y matulungin sa kapwa mahirap.
Salamat po, Kuya.
Ayun, salamat.
Salamat po.
Sige po.
Kuya, ingat po kayo palagi, Kuya.
Ah, sige. Di,
Saan ka pa? Ano niyan? Maglalakad ka pa. Saan ka pa pupunta?
Zambales ate, tapos uwi na ako ulit po.
Zambales maglalakad?
Oo.
Hala.
Kasi bibidyo ako yung mga dagat eh.
Paano naman, Kuya, itong mga aso? Kawawa naman.
Eh, yun, nangingi kami ng pagkain, bumibili ko, ganun. Tapos, may nagbibigay naman sa akin sa kahit 20, 50.
Jay, saan ka punta?
Eh, Teo, happy birthday, ano, birthday mo pa pala.
Opo.
Eh, maraming salamat dito sa tulong mo.
Salamat.
Eh, paano ko malalaman niya yung ano, yung...
Ay, Kuya, teka, kunin ko yung number mo.
Oh.
Po, Kuya, ingat po kayo, Kuya.
Maraming salamat.
God bless po.
Happy birthday po, happy birthday.
Salamat po. Tama si Kuya, layo pa, nilalakad niya, oh. From Bulacan, naglakad po siya, kasama pa niya yung mga aso. Ayan, binigyan ko po siya ng pera niya kaso, gusto niya maglakad. Kuya, pagpalain ka ng ama, Kuya, kahit saan ka magpunta, sana ilayo ka ng ama sa anumang kapahamakan, Kuya. God bless.
Ayan, di ba guys? Alam mo, naiiyak ako, promise. Alam mo yung ganon, yung tayo, di ba, meron na nga nagrereklamo pa na kung yung ulam hindi gusto, ganyan, o yung ang daming reklamo sa buhay. Pero yung sila manong, di ba, titingnan mo, yung bang naglalakad siya para makahingi ng mga tulong, yung bang ang init-init, di ba, yung, alam mo yun, yung masakit sa loob, di ba, nakakaiyak na lang guys.
Ayan guys, hanggang dito na lang.
Kaya sana suportahan natin si Kuya.
Hindi ko kasi napigilan talaga yung iyak ko.
Ayan, pagpalain sana siya ng Ama at ilayo siya sa anumang kapahamakan.
No, umiyak talaga ako kanina kasi naawa ko kay kuya. Guys, tulungan na lang natin sila.